Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, pag-usapan natin ang tungkol po sa TAPAL system. So, ito yung mga kadalasang ginagawa ng mga biktima ng mga online lending app sa inaakalang kapag nag-tapal system sila, hindi sila mahaharas ng mga online lending app collectors. Pero sad to say, later na nilang nalalaman na hindi pala effective itong estilo na to. Hindi pala to ang tamang solusyon. Kumbaga, misleading po ang pumasok sa utak. <laughs> Oo. So, ano ba yung TAPAL system? Sa mga hindi pa alam, malamang baka ito yung ginagawa ninyo at hindi lang kayo aware na nasa ano na pala kayo or pinasok niyo na pala ang TAPAL system method sa pagbabayad ng inyong utang sa mga online lending app, lalo na sa mga loan shark. So ang TAPAL system, halimbawa mayroon kang isang online lending app, nagkakaumpisa mo pa lang, just started. Oh, kakaumpisa mo pa lang, and then na-realize mo dahil short term lang ang binibigay ng mga OLA, lalo na yung mga loan shark. Ano ba yung short term? 7 days lang po ang binibigay nilang term para bayaran nyo po at ibalik yung pera within that period. So dahil napansin nyo wala pala kayo pambayad, so naghahanap kayo ngayon ng solusyon, at ang tanging solusyon na pumasok sa isip ninyo ay umutang sa ibang OLA. Hindi nyo ba alam na ang isang OLA, ang katumbas nito ay 2 hanggang 5 na OLA para mabayaran mo ito ng full? Sa previous video natin, sinabi ko na po na ang mga online lending app ay hindi po papayag kapag ang babayaran nyo lang ay principal amount. Kung magkano lang yung natanggap ninyo. Hindi po sila papayag. Haharasin pa rin nila kayo. So, kailangan nyo pong bayaran in full. Ano ba yung full? Ibalik nyo po yung principal, i-refund ninyo po yung processing fee na binawas nila at magpatong pa ng interest. So, tatlo po. Tatlo. Kaya, yung isang OLA ay hindi po katumbas doon sa isang OLA na nag-due na. So, kailangan mo ng 2, 3 hanggang 5. Depende po sa amount. The bigger the amount na nag-due na, mas marami kang OLA na kailangang utangan. Kailangan mong isiping mabuti. Dapat na-anticipate mo ito na what if kung yung mga OLA na dinagdag mo dahil sa TAPAL system na ginawa mo, kung magkasabay-sabay sila, Kung magkasabay-sabay sila ng due date, paano mo ito mababayaran? Lalong-lalo na kung dumating ang point na hindi ka na ma-approve sa pag-loan sa ibang mga online lending app. Kung naisip mo ang tapal system sa umpisa pa lang, dapat naisip mo din kung in case hindi mo na talaga sila mababayaran. Ano ba ang mawawala sa'yo? Na mawawala sa inyo ang malaking pera dahil hihigupin po nila yan. Hihigupin po sa mga online lending app na yan. At mahaharas ka pa, tatakutin ka pa, ipapahiya ka pa. Kung takot kang mapahiya, kailangan mong huwag pasukin ang tapal system. Dahil kung tapal system ang gagawin mo, maaaring ang manggugulo sa'yo, manghaharas sa'yo, mamamahiya sa'yo ay dadami din dahil sa tapal system. Kung nahirapan ka sa pagbayad sa isang OLA, that's enough. Huwag ka nang umutang pa sa ibang OLA. Hirap ka na nga magbayad sa isang OLA, how much more kung nadadagdagan pa? Okay lang na maharas ka sa isang OLA lang dahil isa, dalawa, tatlo lang siguro manghaharas sa inyo. Pero kung dinagdagan mo siya, dinamihan mo ang OLA, mas lalong dadami ang manghaharas at manggugulo sa inyo at lalong mahihirapan kang makabangon. Lalo na kung ang laki-laki na po ng naibayad nyo po sa kanila at hindi mo na kayang habulin pa ang malaking amount dahil sabi ko nga kanina, ang mga online lending app, lalo na yung mga loan shark, ay hindi talaga papayag na hindi fully paid. Kapag nagbayad po kayo ng partial or part ng inyong principal, wala ka ring ibang mapupuntahan kundi haharasin ka pa rin nila. Guguluhin ka pa rin, papahiya ka pa din. So ang tapal system po ay hindi magandang solusyon. Mas lalo nyo lang pinapahamak ang sarili ninyo, mas lalo nyo lang pinapahamak ang budgeting ninyo, mas lalo nyo lang pinapahamak yung magandang relasyon ninyo sa pamilya, kakilala at mga kaibigan ninyo. So, magiging totally damaged po ang buong buhay mo kapag ang ginawa mo po ay tapal system. Ang tapal system talaga ay parang ito na ang method na palaging ginagamit or ginagawa ng mga umutang sa OLA. Tapos late na po nilang na-realize na yung tapal system pala ay hindi po magandang solusyon para lang makaiwas na maharas sa mga OLA collectors.
Kung kayo po ngayon ay kakaumpisa pa lang sa pag-utang sa mga online lending app na mga loan shark, mag-isip-isip na po kayo. Huwag niyo pong subukan ang TAPAL SYSTEM METHOD. Hindi po ito magdudulot ng maganda sa inyo, bagkus ito po ay mas lalo pang magpapahirap sa inyong finances. Magpapahirap sa iyong buhay. Magkakaroon ka ng sakit, stress, depression, insomnia, at marami pa. Huwag po kayong padadala sa agos ng inyong isip na para hindi maharas ay umutang na lang sa OLA. Lalo na yung mga OLA collectors. Ang lakas ding mag-promote, ang lakas ding mamuwersa. At itulak pa kayo na umutang sa ibang OLA para lang mabayaran sila. Huwag po kayong sumunod. Huwag po kayong magiging kiko-kiko nila. Kasi kapag gagawin niyo po yun, nako, trahedya talaga ang mararanasan ninyo, ang darating sa buhay ninyo. Parang awa nyo na. Parang awa nyo na po sa pamilya ninyo. Parang awa nyo na po sa budget ninyo. At parang awa nyo na din po sa sarili ninyo. So sana po mayroon kayong natutunan sa video na to. Again, ang TAPAL system hindi po maganda na solusyon para po kayo ay makaiwas sa panghaharas, pananakot, pamamahiya, pambabanta at kung ano-ano pang ginagawa ng mga online lending collectors. So shoutout sa lahat ng ating mga viewers. Please, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na to. Then sa mga viewers natin na hindi pa nakapag-subscribe at baguhan po dito sa ating YouTube channel, please subscribe Usapang Loan at Online Lending. Tapos, maraming salamat din po sa aking mga subscribers. Road to 33K na po tayo. Please, suportahan niyo po ang aking YouTube channel. Higit sa lahat ang aking mga members. Thank you very much po sa inyong lahat. At see you again later sa ating live po alas 8 ng gabi. Hanggang sa muli po. Paalam.